Good morning, mga boss. Ayun, pinasok ako sa isolation area dahil bumiyahe ako galing Bohol. Pumunta rito, protocol kasi ng barangay, bawat barangay na ganito. Pasok ng isolation center pag galing sa biyahe. Pero okay lang, mga boss, kasi nasa harapan lang naman ng daycare center yung tindahan ko. Malapit lang yung mapagkunan ng pagkain. Ayun yung barangay hall namin. Yung blue ang kulay ng bubong. Busy-busy rin sila ngayon dahil namimigay yung mayor namin dito ng pamasko. Tina-turn over naman sa mabuti naming at masipag naming kapitan. Ayun. And pasok tayo sa loob ng isolation area. Ayan. Ang ganda ng isolation area sa daycare center. Ayun, may pagkain pa. Binigay yung slice bread na yung bigay ng pinsan ko. Tapos ayan, maluwag. Ayan, ako lang mag-isa. Ayun sa labas. Ayan, pupuno ng kahoy. Ayan, ang ganda sa labas. Ayan, sa harapan ng tindahan ko. Ayan, maraming tao sa barangay hall. Bawat bahay may matatanggap na pamasko. Yan na po, mga boss. Maraming salamat sa panonood. Bye! Please subscribe.